Bida-bida nga daw itong referee na ito mga idol at sinira ang laban ng Denver Nuggets pati na rin Detroit Pistons. Well mga idol, sa tapatan kasing ito mga idol ng one of the best teams in the world laban nga sa one of the worst teams in the N B A na Detroit Pistons, ay ang mga fans nga sa Detroit ay may pagkakataon na mapanood ang defending N B A champs na Denver pati nga ang two-time M V P na si Nikola Jokic. Pero ang mga referee sa laban ngang ito mga idol may ibang plano. They make it all about themselves ayon nga sa mga N B A fans. Well, sa first quarter kasi natin ay in-eject nga ang Nuggets coach na si Mike Malone. And I think it's normal naman para sa mga N B A coaches na talaga namang magreklamo, maglabas ng emosyon kapag hindi nagustuhan ang tawag ng referee. And hindi na iba doon itong si Coach Mike Malone. Pero ang iba dyan mga idol ay itong referee ay agaran nga siyang in-eject. Matapos nga ng multiple conversations nila at ng pagrereklamo ni Coach Mike Malone, may bigla na lang in-eject neto ang referee ito ang head coach ng Denver Nuggets. Tanggal mga idol sa laban first quarter pa lamang. Pero hindi pa nga natapos dyan ang mga referee. Mukhang nainggit nga ang isang ref mga idol at sinabi niya, uy, gusto ko ring mag-eject. And well mga idol, sa play ngang ito ay obvious na obvious naman na grabing physical contact ang nakukuha ni Jokic, at sa play ngang ito ay obvious na obvious na na-foul nga siya. Kaya nga't maintindihan natin kung bakit very frustrated itong si Nikola Jokic na walang itinawag na foul. And then mga idol, nung naglabas ng emosyon itong si Jokic nang dahil sa kanyang frustration, abay itong referee ay ineject din siya sa laban, binigyan ng technical foul. And just like that mga idol, wala na si Jokic in just fifteen minutes of playing time. Kaya nga ang reaksyon ng maraming N B A fans, what a soft league nga daw. Ano na daw ang nangyari sa N B A? Bakit parang pag naglalabas ng emosyon ng mga players ay ayaw nga yan ng mga referee at binibigyan ng technical foul? For example na lamang, pag naka-posterizer, bawal tingnan yung pinosterize dahil technical foul yon. Bawal din ma-frustrate sa mga tawag ng foul call, bawal i-bounce yung bola ng matindi dahil mati-technical foul din yon. Ano pa nga ba nga daw yung i-restrict pa ng N B A? At maganda rin mga idol yung sinabi ng Pistons announcer, yung Detroit Pistons yung nagsabi nito mga idol, na yung mga fans nga daw ay hindi pumunta sa labang ito para panoorin yung referee na magbigay ng technical fouls, ejection, kung hindi nagbayad daw sila ng kanilang hard-earned money to watch Jokic play, to watch the defending N B A champions, and to watch their favorite players. Kaya nga't hindi nga daw dapat ganito kabilis itong mga referee sa pagbibigay ng technical fouls and ejection, dahil parang sinasayang nga lang daw nila yung pera ng mga fans na nag-ipon nga ng matagal para makapanood lamang ng isang N B A game. Kaya nga't hirit nga ng mga N B A fans mga idol, the refs are just ruining the game nga daw. Dapat nga daw kapag may mga hindi magagandang tawag itong mga ref ay hineheld accountable din sila. Dapat may penalty din sila at hindi lamang mga players para maging patas nga lang daw.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.